Hello and welcome back to my channel. Cool at swag overload ang binahagi ng magkasintahan na sina Rayver Cruz at Julie Anne San Jose sa kanilang dance entry na binahagi nila sa kani-kanilang social media. Napaka-talented talaga ng dalawa na kahit sa dance floor ay mapapahanga ka talaga sa kanilang galing. Hindi lang sila sweet sa isa't isa, sila din ay patunay na talented entertainers. Narito at ating panoorin ang video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.